Ayun oh, alright. Tuwing umuulan at kapiling ka. Buti pa si Madam malakas. Ayun oh. Alright. Si Madam lang ang malakas. Tayo ay mahinang nilalang. Whew.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Sige lang. Ligo na rin sa ulan. <laughs> Actually guys, may bagyo ano. So, trip-trip lang natin to. Alright. Let's go.
I want to ride my bicycle.
Woo!
I want to ride my bike.
Hataw yung ulan, mga master. Ha.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Ha. Puro tubig. Yun na sa ilong ko. <laughs> Kaya puminga. Ayun. Medyo humina lang ng konti.
I want to ride my bicycle.
Ha.
I want to ride my bike.
Ayun oh. Alright. So, bahagyang huminto yung napakalakas na ulan. So ito, basang-basa na ako. So inaantay ko yung kamitap ko dito sa may uh, Ynares. So ayun guys, nandiyan yung Ynares. So dito ko lang siya antayin dito sa may uh, uh, nag-triangle na daan dito. So dito yan sa lalabas kasi galing pa yan sa ng Padilla, Antipolo. So itong lugar na to, Antipolo na to, no? Doon sa sa kabilang side, uh, Marilaque. Doon sa sa road na yon. So ayan, nasa Robinsons na siya. Antay-antay na lang ako dito. So right. So nandito na. Ayan oh, kita ko na oh. Si partner Toto Alvin T V. Ayan na oh.
Alright. So ayan. Good morning.
Morning go.
So okay. So nandito na yung uh, partner ko, si uh, Master Elvin. First time ko lang din pumunta ng DOMSA, kaya ito sumama na ako sa kanya. So nagsisit pa kami ng ibang mga rides pagka may isa-isa na yung panahon. Alright.
I want to ride my bicycle.
Go ulit, ulit.
I want to ride my bike.
Whew, ayun oh. Alright. So nandito na tayo sa may Angono. Ayan guys. Uh, si uh, Pueblo Angono. So ayan, uulan-ulan pa rin, ano? So maligo na lang tayo sa ulan para i-enjoy na lang natin, para enjoy natin tong rides, ano. So ayan oh. Partner natin si uh, Idol Tuto Elvin T V. So ayan, nagsama na naman kami at uh, ganun talaga guys kapag uh, bikers ka eh, kasi hobbies na yan kumbaga. Kahit umuulan, kahit bumabagyo, ano? Pero short ride lang naman to. Short ride lang naman to at uh, di man naglo-long ride. So sakto ala to, mamayang tanghali. Tanghali nasa bahay na to. Okay, sige, let's go ulit. Okay. Kumana na kami guys. Ah, pagka-diretso dun yung ah, barangay parang sabi ni partner. So ayan. Dito na. Dire-diretso lang ang, ito na oh. Angono Ruto. Mahabang Parang. So ayan. Aha. First time ko lang pumunta dito at uh, kaya kahit na naulan eh, sumama na ako dito kay partner at uh, mahirap kasi pag uh, solo ride ka at hahanapin mo pa yung lugar, ano. Maganda to may kasama ka at dire-diretso na lang.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Kaliwa daw tayo. Yun no. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Umpisa pa lang yan. Tay tayo dyan. Malamig naman eh. Ilang araw. Alright. It's gonna be alright. Yeah, yeah, yeah. Bikers, oh.
Hello vlog!
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
So, may bulusok dito. Sabi ni Master. Wow. Kita yung view ng ano dito ah, Laguna Lake.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Dahan-dahan lang tayo at uh, ilang araw lang nag-uulan ano. Medyo uh, madulas na itong kalsada. Yung gilid-gilid ito may mga lumot-lumot na. Pagka nagtireno ng uh, biglaan is uh, nag-i-slide ano. So alalay lang tayo. So ayan, nandito na tayo sa DOMSA View Deck ano. So kapag ka iikot natin itong camera guys, ayan. So nandyan yung tambayan ng mga bikers. So ayan, pagka i-search mo yan sa Google Maps, uh, DOMSA Bike Station, uh, yan yun. And then iikot natin itong camera. So yung view na nakikita dito is nakikita yung Laguna Lake. So ayun ano. So may bagyo tayo ngayon at uh, huminto lang ng kunti yung ulan. Kaya lang pero kita pa rin siya dito is maulap ano. May mga buildings doon, sayang at uh, maulap ano. And then kung iikot pa natin yung camera dito banda is uh, may dinidevelop dito ano. Ayan oh. Aha. Kinakwara yung bundok or landscaping. So maaari yan ay uh, uh, lalagyan ng mga housing or kung ano pa, project ng uh, siguro ng uh, developer. So ayan, kagaya nun, may mga bahay yan doon. So ayan. So itataas natin itong camera. So kitang-kita naman guys, ano, yung kalangitan natin is uh, medyo madilim-dilim siya. So nag-iipon ng lakas yan at mamaya is hahataw na naman. So ayan, at uh, nakausap ko na si partner at uh, nag-aano na, uh, mag-aano siya ng uh, sticker. Papagawa tayo ng sticker. Papagawa tayo ng sticker guys para magkaroon tayo ng sticker at uh, uh, baka sakali ma-monetize na tayo at uh, mag uh, isang libo na yung subscribers natin. Sana all bikers. Pasuporta na lang guys. Thank you. Ayun oh. Ahon guys sa uh, DOMSA. So dito ako sa may uh, mato. Unang siko.
Ah. So may mga net din dito. Ayan o. Ayan guys, may mga net din siya para pag kami nag-overshoot motor or bikers. So ayan o. May sasalo. Kasi sa baba niyan guys, bangin na ano. So ayan. Ayan yung siko. Ayan o. Sharp curve ano. So dangerous curve yan. Ayan o.
I want to ride my bicycle.
Binabaan ko talaga siya at
I want to ride my bike.
first time lang ako magpunta dito. Kailangan ma-experience natin yung ahon. So ayan. Okay lang naman. Unang-una, hindi mainit. Gawa ng umuulan. Ah. Alright. It's gonna be alright. Yeah, yeah, yeah. Ah. <clears throat> Ayun o. So dito, guys, dito tayo sa DOMSA Bike Tambayan. Ayan mga kabikers natin. So ayan.
Ilang tao ngayon. Takot sa ulan, umakyat.
Ayan. So ayan guys, dito tayo sa may kapihan. Ayan o. Mag uh, coffee muna tayo dito. Ano ba to? Masaya. So yung brand na kinuha ko is Masaya. Uh, yung Masaya na yan is uh, uh, chocolate. Wow, sarap. Ayan mga kabikers natin dito. Ayan, dami. Uh, kahit na ulan, nagsama-sama kami dito. <laughs> Uh, ito kakausapin ko si...
Ulan, grabe to puno.
Ayan o, dito lang yan. Pag sinesearch mo pala sa Google Maps, DOMSA Bicycle Station, dito pala yun, ano? Ito yung tinuturo niya, ano?
Stop.
Ito yung pinaka-viewpoint niya.
Huwag yung kapehan na baka sa Norway kaya hatid.
Ah, yun. Ayan, dito lang yan guys. Dito lang yan. Sarado tong, ano, tong kabila. Ayan, oh. So, ayan.
Sticker lang ni Ate pinapicture.
Eh, kahit na ulan-ulan, yung mga tropa natin nandito. So, ayan. Ayan, oh. Hello guys. Ah, uh, nandito tayo kay uh, Sir Binok Adventures, ano. Uh, nagpagawa ako ng sticker sa kanya. So, i-minute ko siya dito sa may uh, DOMSA Ano tawag dito sir? Doon sa Mahabang Parang.
Doon sa Mahabang Parang.
O meron ditong uh, bike tambayan, ano?
Oo.
So kung gusto niyo magpagawa ng sticker guys, ito si sir, oh. Sabihin mo sir kung ano yung natin.
Ah, ano, ah, bali sa mga gusto nga palang magpagawa ng sticker dyan, ah, bisita lang kayo sa page ko, yung Ink Cycle. Yan.
Yun.
At sa mga hindi nag- nakakakilala sa akin, ako nga pala si Benok Adventure, yan. Nagbablog din ako. Yan.
So ayan.
So, yan. Ngayon ko lang na-meet to si Sir, sinama ni Sir Elvin.
Sana, sana all bikers.
<laughs> Yan. Shout out sa lahat ng Sana All Bikers dyan, yung mga subscriber ni Sir. Shout out sa inyong lahat.
Ayan. So ayan mga idol at uh, master, ano? Yung mga walang sticker pa dyan na uh, bago pa lang nagba-vlog na kagaya ko, kagaya ni Idol uh, Elvin T V, ano? So ayan, pagawa na tayo dito kay sir. Kukontakin nyo lang siya, ano? So ayan, nasabi naman niya. So ayan sir, thank you and nice to meet you.
Maraming salamat.
So ayan, thank you. Ayan guys, oh. Parang nasa ano tayo, no? Uh, dead end. Ayan, oh. Oh. Ayan sila ma'am, oh. May Jollibee. Ayan, oh. Alright. Kumaway-kaway sila ma'am. Ah, dito pala. Pwede yan dyan. Thank you. Hello. Hello. Sige. Tatanong sila ma'am kung nagbablog daw. <laughs> Binuksan ko yung camera ko. Mga panak lang. Panak lang yung kalaban mo eh. Kaya kung meron ka ganun, mataas yung So, ayan guys. Uh, tapos na kami. Tapos na kami kumain ng lunch. So, lunch na namin yon. And then, uh, let's go na.
I want to ride my bicycle.
Tignan ko kung makakadaan pa ba ng taktak.
I want to ride my bike.
Ayun oh guys, andito tayo sa uh, Hinulugang Taktak, ano. So, ibibideo ko lang ito kasi may mga taga Bataan na kagrupo ko na gusto nilang pumunta dito. Uh, sabi ko sa kanila is huwag nang tumuloy at bumabagyo, sarado ang taktak. So ngayon, titignan natin ano, kung sarado nga siya para maniwala saya. Ayan, uh, Hinulugang Taktak. Ayan. So, nandito yung gate niya. So, ayan.
So yan, ito yung gate niya. So ano nakalagay yan dito? So ayan guys, oh. Ayan oh. Close due to bad weather, ano. So yung mga bataan bikers dyan na uh, gustong pumunta ng Taktak, ano, huwag nang tumuloy at uh, pagka ganitong uh, may mga bagyo, ano, sinasarado talaga ito. So ayan. So sisilipin na lang natin kung ano meron sa loob. Ayan. So ayan, sarado na. Pero may empleyado pa. So ayan guys, ano, uh, nag-update lang tayo dito sa Taktak para doon sa mga taga-probinsya na pupunta at masama yung panahon ngayon, naulan-ulan at may bagyo, ano. So wag na kayong tumuloy at baka sayang lang yung punta nyo kasi guys, sarado yan. Ayan, oh. So ayan, ah, yan ang update natin dito sa Hinulugang Taktak. So ayan. So ayan, uh, siguro is okay na to, itong update natin. And then uh, medyo nilalamig na ako, ano. So kailangan na nating umuwi na. Alright. Okay, let's go.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
So ayun, oh. Nandito ako sa Padilla Bridge. Ah, Antipolo pa rin ito, ano. So ayan. Aha. So didiretso na ako ng ano guys, Boso-Boso. Dadaan ako doon. At uh, nag-refill lang ako ng tubig dyan sa tindahan bago aahon. So yung kasama ko si uh, uh, si Idol uh, Toto Elvin T V. Uh, nandun na siya, pauwi na siya sa bahay nila, no? So didiretso pa ako at uh, medyo nabitin. So ahon po ako dito sa may Boso-Boso. So ayan, let's go. So ayan, nakarating na rin ako dito sa may uh, Boso-Boso. So dito na tayo sa may uh, Shell. And uh, pupunta tayo ng view deck para makita natin yung uh, view. Kung mas maaga siguro dito ako pupunta, siguro makikita pa natin yung mga sea clouds.
So ayan guys, may inabutan tayong mga kabikers natin dito at uh, nagre-relax, ano. So kakausapin natin kung bakit sila nagbabike. So ito muna, may isa dito. Tatanungin natin. Hoy, may sugat si sir. Sir, anong nangyari dyan sa paa mo?
Nabunggo po.
Na disgrasya ka?
Oo po.
Oo, ingat-ingat ha. Ayan, medyo ano man na, medyo pagaling na. Anong pangalan mo, sir?
J M po.
Jem, ilang taon na?
sixteen.
sixteen, may jowa na.
Malapit na.
Ah, malapit na, di pa napapasagot. Bakit ka nagbabike?
Pampatanggal ng stress.
Yun, pampatagal ng stress, ano? sixteen years old guys, nai-stress na, no?
<laughs>
Nai-stress siguro sa school to.
Hindi sa
Anong, ano ka na? Anong year ka na?
nine.
Ah, grade nine, ayan. Oh, shout out ka dyan sa ex mo.
<laughs> Wala akong ex.
Ah, wala. Doon sa magiging ano mo pa lang pala. Oh, shout out.
Shower out.
Shout out sa sa mama mo. Nagpaalam ka ba?
Siyempre hindi. <laughs>
Ah, yun lang. Huli ka ngayon, boy. Huli. Okay, may isa pa dito, ha? Dito. Ito lang. Anong pangalan, idol?
Ivan, sir.
Ilang taon na?
seventeen.
seventeen, ha? May jowa o single?
Single.
Yun, sinasabi ko. So, ang tanong natin, ah, anong ano ka na? Anong year ka na?
Grade eleven.
Grade eleven.
Yes, sir.
So, saka na magjowa pagka ano na, patapos na.
Tapos na.
Oo.
Oo, tama.
Kakaistorbo ng pag-aaral yun. Good. O, ayan. So, bakit ka nagbabike? Anong dahilan?
Para maging malakas.
Iyan, maging malakas. Pampatagal din ba ng stress?
Hindi ah. Pwede din.
Hindi. Oo, ayan oh. Taga dito lang yan sila. Antipolo rin. At uh, ibang klase mag-relax tong mga to. Dito pa oh. Nabutan ba kayo ng ulan?
Hindi. Pawis lang.
Hindi. Mabibilis sila guys, kaya hindi nabutan ng ulan, ano? So ayan, shout out sa mga dalawang inabutan natin dito. Pangalan ulit?
Ivan.
Ivan. Pangalan ulit?
J M.
G M. So ayan, okay.